So ayun, magandang araw mga lods. So ayan oh. Dito tayo ngayon sa tabing dagat oh. Tingnan nyo naman oh. Ito yung maliit na area na Bakawan. Oh, yan. Kaya nandito tayo ngayon, nakapunta tayo ngayon dito. Ikaw
What? What the fuck?
tawagin, yan. Hibas. Pero kung taib yan, di tayo makakapunta dito kasi abot yan hanggang doon sa may Bakawan. Yan, yan, abot yan. Bali abot yan hanggang dito ang tubig. Pag yan ay taib, mataas ang tubig, yan. Napakaganda dito, grabe. Tingnan pa ninyo. Aw, naman.
Two thousand years later.
So ayan oh, tingnan nyo naman mga lods. Ah, naman. Ganda oh. Ito yung karagatan ng Puerto Galera. Ayan, hindi pa ito yung mismong beach na yung talagang nadayo ng mga foreigner ha. Ayan oh. Ganda dito. Hmm. Pag hibas o yung mababa yung tubig, o yan, yung mga bato labas. Pero mamayang hapon daw pataas ng tubig nito.
Oh my God! Wow!
Sabi ng mga bata dito. Yan. May mga bata rin kasi dito naghahanap ng mga shell. Oh. Ako din namulot ng shell. Oh, oh yan oh. Hmm. <laughs> Bibigay ko to sa mga bata. Pagdaan ko shell. Oh. Oh, di ba? Yan, masarap to sabawan. Sarap ng sabaw niyan, oh. Yan oh. Tingnan niyo naman. Ito ang view dito. Ayan oh. Diba? Ang ganda, mga picture taking yan. Oh. Oh. Tingnan nyo naman. Video-video na tayo, samantalahin na natin. Hanggat nakabiyahe pa tayo dito kahit paminsan-minsan lang. <laughs> Oh. Okay, shoutout nga pala sa Team Hilas at saka Team Solid. Yan. Shoutout din sa lahat ng driver ng Shopee. Takbong pogi lang. Oh, shoutout Boy Tapan, John Belba, Iroy, Edmond Iroy. Yan, shoutout Mabanta. <laughs> Oh, tsaka shoutout na rin sa Kwan, Team Bito Vlogs, Queen Lanes, tsaka Robert Mabuti at tsaka Miss Daloy, Miss Daloy Vlog, yan. Tsaka kay Jessa Bito Solas, yan. Pasuportahan ang kanilang mga Facebook pages, Facebook page, pasuportahan. Nagba-vlog din yung mga yan. Yan. Pasuportahan na lang. Maraming maraming salamat sa mga sumusuporta din sa akin at sa mga vlogs ko kahit walang kwenta. <laughs> Yan, salamat sa inyong mga suporta at sa mga nagla-like, share, subscribe. Yan. Maraming salamat. Ganda talaga sa tabing dagat, nakaka-press, nakaka-relax, nakakawala ng pagod at saka problema. Yan. Tsaka yung may mga problema dyan, yun, pilitin nyo makakapasyal sa tabing dagat kung malayo kayo, talagang marirelax kayo. Yan, mas lalo kung maramdaman nyo yung simoy ng hangin na galing sa dagat, napaka-relax.
Ah, tingnan nyo, ang ganda dito. Sulit. Mm. Okay. Tsaka papalo na rin ng ating page ha, tsaka YouTube channel, pa-subscribe. Bisitahin nyo na lang. Maraming salamat. God bless all. Bye-bye.